Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagba-vlogs nga po ako ng iba't ibang uri ng natural uh, halamang gamot. Nagtuturo din po ang tips tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural uh, halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, yung simbolo pong ganyan. Huwag na rin po kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pag-tutorial, pag-vlog sa iba't ibang uri ng natural uh, halamang gamot. Bago ko po umpisahan ang pag-tips tutorial ko, maraming maraming salamat nga po sa mga old subscriber, old viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo sa channel ko. Sana po ipatuloy niyo suportahan yung channel ko para marami po natin matulungan na mahirap natin mga kabayan ang mga sa mga libreng gamutan sa paligid ng bahay nila. Mayroon po silang natutunan dito sa channel ko na may nakukuha sila libre na halamang gamot natural sa paligid ng bahay nila. At sa pag-explorer ko, meron silang naiwasan na mga sakit dahil sa mga inumin, pagkain, habit nila sa araw-araw para hindi na sila magkasakit. Okay. Ang tips ko po ngayon, kayo po ba ay nahihirapang dumumi o nahihirapan kayong tumae? Bata, matanda, kasama na po dito. Kayo po ba ay nahihirapan dumumi, nahihirapan kayong tumae? Okay. Tips number one, kung nahihirapan kayong dumumi, ah, uminom kayo ng maraming tubig. Maraming maraming tubig araw-araw, eight to ten glass. Or huwag ninyo yang uh, kalilimutan pag inom ng tubig. Alam niyo bakit? Tubig, nakakalinis siya ng mga sakit natin sa katawan. Kung, kung halimbawa ay may sakit sa kidney, hindi yan dinatulong kung may sakit ka sa kidney pag inom ng tubig. Kung may sakit ka sa puso, nakakatulong din po yung pag-iinom ng tubig araw-araw. Kung may sakit na high blood o palagi mainit yung katawan mo, nakakatulong po yung pag-inom ng tubig. Okay, yan tips number one para dumumi ka ng regular araw-araw. Tips number two, nahirapan kang dumumi araw-araw, kumain ka ng mga gulay, kagaya ng gulay na kangkong, gulay na talbos ng kamuti. Um, kumain ka ng araw-araw ng yung mga sinigang, lalo mga masasabaw na kagaya ng nilaga na karneng baboy, nilaga na karneng baka, sinabawang isda, sinigang na isda na may mga masasarap na kagaya ng talbos ng kangkong, talbos ng kamuti, sayote, or saluyot, mga gulay na paborito ninyo, may sitaw, may mustasa, pitsay, ano pa man na paborito ninyo na nakalahok sa sinigang, tinola na manok, sinigang na isda, uh, mga fresh na lapu-lapu na sinigang, may gulay, din masarap, may asim na natural, kamyas, o kalamansi na pinigaan. Kapag ganyan po yung ulam ninyo araw-araw, mga sinigang, may mga talbos ng kamote, kangkong, mga gulay, madali po kayong uh, madudumi. Opo, ako po nagsasabi sa inyo kasi yan po yung ginagawa ko sa araw-araw sa akin. Kaya ako araw-araw, everyday, dumudumi ako ng uh, normal. Saka mabilis akong dumumi kasi mahilig ako sa mga masasabaw na pagkain, mahilig ako uminom ng tubig. Hindi ako nag-iinom ng soft drinks palagi. Umiinom lang ako ng soft drinks yung mga birthdayhan o nilibre ako ng friends ko o family ko. Ganun po. Yan po yung tips number two para madali kayong dumumi. Tips number three para madali kang dumumi, maligo ka araw-araw. Lalo na kung mainit yung panahon, ligo ka araw-araw. Uh, kung wala kang ginagawa sa inyo, three times a day ka maligo. Saka uminom ka ng madaming tubig nga, sabayan mga ganyan. Kumain ka ng mga pagkain na nabanggit ko, mga sinigang, yung mga fresh na gulay, fresh na mga isda, fresh na karne. Yan. Ako po nagsasabi sa inyo, uh, madudumi po kayo kung nahirapan kayo dumumi. Yan po yung tips number three. Tips number four, kung ikaw ay nahirapan dumumi, uminom ka ng milk, mga fresh milk. Ganon din sa bata, painumin mo ng milk everyday kung hindi siya natatay everyday. Ako po nagsasabi sa inyo, kung yung bata na yan, kumpleto sa kain, kumpleto sa ligo araw-araw, kumpleto sa kain ng mga gulay na fresh, kung yung bata hindi pa siya uh, kumakain, tapos wala naman siyang sakit, hindi na naman sa doktor, hindi siya nadudumi, may resita na yung doktor na, na gamot, sabayan mo rin ng gatas. Ako nagsasabi sa inyo, alam niyo ba yung gatas, madali yan magpadumi o magpatae. Kahit bata, matanda, dudumi ka o tatae ka, one hundred percent ako nagsasabi sa inyo, magdudumi ka talaga o magtatae ka kapag uminom ka ng gatas. Ha, paalala po ha, kung kayo naman po ay nagtatae, huwag po kayong iinom ng gatas. Ito po sinasabi ko, kung hindi kayo tumatay, hindi kayo dumudumi, uminom kayo po ng gatas. Ulitin ko po, huwag kayong iinom ng gatas kung kayo ay nagtatae. Kasi kapag ikaw ay nagtatae at uminom ng gatas, pwede kang maubusan naman ng tubig. Yan, sa katawan. Yan po. Yan po yung tips number four. Tips number five, kung nahirapan kang dumumi, tumae, kumain ka ng mga pagkain na pinirito. Alam nyo ba, kapag ikaw ay kumakain ng araw-araw ng may mamantika na pagkain, kagaya ng pinirito na isda, pinirito na karneng manok, pinirito na baboy, Uh, mga pinirito na kangkong, piniprito yung kangkong, nakakain na kayo, di ba? Mga suso na ginisa, uh, mga bagumo na ginisa, mga gulay na ginisa, at iba pa, lahat ng may mamantika na pagkain, nakakapagpatay po yan kung mahina kayong tumae araw-araw. Okay? Gisa na gulay, pritong isda, pritong baboy, pritong karneng manok, ano pa man na ulam na pinirito, madali kang madudumi yan kasi may mantika nga po. Yan po yung tips number four. Ah, five. Tips number six, mga pagkain na nakapagpatay gata. Ito, sasabihin ko sa inyo. Gata na gulay na dulungyan, gata na gulay na langka, gata na gulay na papaya, gata na kangkong, gata na talbos na kamote, gata na mayroong kalabasa, na may hipon, na may malunggay. Nakapagpatay po yan pag puro gata. Ice cream, nakapagpatay din yan pag kumakain ka ng ice cream. Kasi yung ice cream niya, may coconut milk, kaya tatay ka kung maraming ice cream yung nakain mo. Yan po yung, okay, alam na po ninyo, gata na gulay, mga iba't ibang uri na gulay, gata na isda, gata na kagaya ng ginataan na minatamis, ice cream, makakapagpatay po yan kung kayo ay hindi natatay araw-araw. Yan po yung tips number five. Tips number six, nakakapagpatay yung mag-jogging ka. Alam niyo ba, kapag kayo nagja-jogging araw-araw, wasto yung pagkain ninyo, wasto yung tulog ninyo, wasto ang inom ng tubig ninyo, ayos yung kinakain ninyo, natural. Hindi kayo magpuproblema sa pagdumi. Alam niyo bakit? Kasi lahat wasto yung ginawa mo eh. Wasto ang pagkain na natural, pag-inom ng natural na tubig, pagtulog na natural, pag-exercise na natural. Oh. Yan po ay araw-araw kayong madudumi kung kayo ay mahihirapan. Yan po yung tips number six. Tips number seven, para kayo ay normal na dumumi araw-araw, hindi kayo nadudumi, makipag-sex ka. Oo, nakapagpatulong din po yan sa sex. Kapag araw-araw kayo nakikipag-sex, lalo kung bata pa kayo. Kasi na-exercise yung katawan natin, kung kompleto yung kain natin, kompleto yung tulog natin, kompleto yung tubig, kompleto yung uh, ligo, exercise. Kung kayo nakapag-sex, normal ka rin matatay. O kung wala kang kasex, mag-jakol ka na lang, o mag-finger na lang yung mga babae. Kung ejaculate, ganun. Kasi alam mo ba, Kapag ganyan, minsan, nauudlot din yung pagdumi mo. Kung gusto, gusto, gusto mong tumira kay misis sa partner mo, tapos gusto, tumigas si Manoy, hindi mo napalabas yung sperm, pwede rin maudlot yung taihin mo. Ganoon din sa babae, pwede maudlot. Yan po yung tips number six. Okay. Tips number seven, kung hindi ka natatay, iwasan mo na muna yung pag-inom ng mga red wine, white wine, lalo kung mainit ang panahon. Pagkakape, yung mga kape na yung matatapang na kape, huwag ka na muna magiinom kung nahirapan ka tumae. Huwag ka uminom muna ng mga red wine, white wine. Then, maligo ka araw-araw. Yan. Yan yung tips number seven, bonus. Kape, huwag ka uminom ng white wine, red wine, kape na yung matapang, or huwag kang magsigarilyo muna. Kasi yung kapag nagsama-sama sigarilyo, kape, alak, mahirapan ka rin tumae. Maganda pa nga yung beer eh. Kasi ihi ka ng ihi na, pwede kang matay. Yung red wine, white wine, nakapagpaudot din nga ng tae, sigarilyo, kape, para hindi agad siya lumalabas, matigas pati yung dumi mo pag ganyan sabay-sabay siya. Yan yung tips number seven. Kung kayo po ay nahirapan tumae, dumumi, yan po, sundan ninyo yung tips tutorial ko, isa-isahin ninyo at may maitulong po ako sa inyo. Promise po na kayo ay dudumi everyday. Bata, matanda, yan, gawin lang po ninyo. Paalala po ha, ulitin ko. Kung kayo po ay nagtatae naman, wag na wag po kayong kakain ng ice cream. Kung kayo po ay nagtatae din, wag po kayong kakain ng may coconut milk. Kung kayo po ay nagtatae ulit, huwag kayo kakain ng may mga mamantika kasi lalo kayong magtatae. Pag kumain ka na may mga, may mga gata na pagkain at magtatae kayo, lalo kayo magtatae. Kung kayo ay kumain ng ice cream, lalo kayo magtatae. Kaya po nga yan, nasabi ko sa inyo, magandang pampadumi o mapatay ang mga pagkain ko na nabanggit sa tips tutorial ko. Okay? Sana po nakatulong ako sa mga tao na nahihirapang tumae everyday, bata, matanda. Sa bago po sa channel ko, pwede po bang paki-subscribe, paki-likes po, paki-share na rin po kung makatulong po ako sa inyo ng kahit kaunti sa problema ninyo na hindi nakakatae everyday. Okay. Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye. Maraming maraming salamat po sa suporta niyo sa Wilbietv.